Hello mga ka-BeDrawingTV dyan. Mag-draw pala ako ng hand. Ganito lang yan. Ayan, susundan nyo lang po ang aking pag-draw. Ayan, so dahan-dahan lang po para magawa natin ang hand. Ayan. Ito, pen pala ang ginagamit ko. At itong paper pad. So, ayan. So, ganyan lang po ang pag-draw ng hand. Very easy and simple lang po yan. So, thank you for watching everyone po.